Hi everyone! Merry Christmas po. So ngayon po, magbibigay po ako ng gift para sa mga bata. So nagkulong po ako dito sa room para magbalot po nito. So pag nagbibigay po tayo ng gift, hindi po kailangan na mahal. And also, yung wrapper po natin, ano lang po yan, recycled. So hindi po kailangan bumili na tayo ng bagong gift wrapper. Okay, so ito po for Vincent. So, binili ko po yung mga kailangan talaga nila. At tingnan po natin kung ano magiging reaction nila pag makita nila yung gift ko sa kanila. Ito naman, so natutulog pa yung may-ari nito. So, mamaya na lang po yan. At ito naman kay Verian. And then, ito naman kay Jasin. So, let's go. Tingnan natin kung ano magiging reaction nila kung bubuksan nila yung gift. Tara po tayo ngayon sa baba. Bibigay ko yung gift nila.
What gift?
Yeah, I have my gift. So let's open the lights. Wow, Mimi.
First step.
So this is for Jasin.
Clearly
Jasin, come here. This is your gift.
Baka galing yan sa ano ah. Sa mga estudyante mo. Ito, galing nga. Wala, naka-shirt ako.
Wala po. Oh, kailangan ko lang ka pantalon. Verian, where's Verian?
Damit ko siya.
Later na. The rich.
Yay, thank you.
Di ba yung gift, it should be the thought. Hindi yung what's inside.
Saan ka na?
Later. Vincent, come here. And also, tingnan nyo man yung wrapper niya, gift wrapper.
Ano kaya?
Oh, di ba?
Damit ko siya. Ay, parang siyang towel.
Pinaghirapan ko pa talaga yung ano. Nagprint pa talaga ako. Tapos nagkulong pa ako doon para magbalot lang ng gift nila.
Nagkulang.
Oh, di ba? Pinaghirapan ko yan. Nakaprint pa yan. Ay, Verian! Merry Christmas!
Mama, naka-drama.
Hi, Vincent! Merry Christmas! Mabasag yan. Later! Sabay-sabay kayo magbukas. Doon kayo.
It's my dream come true!
Sana salamin na lang.
Bakit? Ano?
I kid you not. It's so unromantic.
Wala na akong ganti.
Okay, sige. Ready na ba? Be, dito kami magbukas kayo ng gift.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Oh, ready na po ba? Okay, sino mag-una magbukas? Sabay-sabay na lang, sabay-sabay.
I always use my fingers to blow.
Ano to? Mamaya damit ko pala. Ano ba yan?
Oh, I like always.
Super oily.
Ang pang!
This is a little bit
Oh, di ba? Kasi kailangan niya ng medyas.
Uy, kinakabahan ako kaya to.
Araw-araw pa naman sa school.
Wait lang.
Oh.
Wala, bakit may tatak?
Oh, di ba?
Think of my
Ba't sila lang may ano?
Oh, kailangan niyo yan.
but I
Ba't may
Di
actually use
tatak?
po nga nakikita.
Wala.
Eh. Buksan mo lang maigi.
Wala ko susuotin to sa school.
them, like improve myself in areas that I can.
<laughs> May tatak.
Lo, maganda yung matatak branded.
Wala!
Hindi tinitingnan lahat ni Vincent.
Next is the
Ginulo lang.
Wala na siya ng baliktad.
concealer.
Oh, di ba?
Wala, ba't mas maganda yan? Dapat nag-dito kami.
I use I use medium 2 and medium slash deep 1.5.
Lo. Uy, tatlo yan. Ba't dalawa na lang?
Uy, ayoko na ito.
Yan.
So it depends on
Lo.
Ba tayo ba isa?
the area that I want to use it on.
Oh, ano masabi niya sa gift ko?
For example, if it's in this area, I use the deeper shade.
Patingin ako ng sa iba, be, design. Palit tayo. Thank
If
Pero akin tong
you.
I'm
line, no?
Oh, di ba?
deeper at the sides, when
Pag nagbibigay tayo ng gift, the thought that
Thank you.
Wala na iba, ano, tatak.
counts, hindi yung laman ng gift.
I
Ano nga tayo?
Okay, bye everyone!
Palit nga tayo, kuya.
Say bye na!
Sabi ko, shoulder.
Next is
Ha? Oh, shoulder na lang.